Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may ibubuga nga ba talaga ang laban nila? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang natitirang laban pa tayo ngayon. <laughs> So eto nga. Bukod doon kay Alexie Brooks na lalaban sa April next year, meron pa tayong dalawang kandidata na talaga namang kaabang-abang. Ito nga ay mula sa Miss Philippines. Ito ay si Cyrille Payumo at saka si Tarah Valencia. Ito daw ang magre-revenge sa mga laban ng mga kandidata natin na hindi nakuha ang mga corona sa international pageant, katulad na lang ng Miss Cosmo at saka syempre ito nga sa Miss Charm at saka syempre sa Miss Supranational. So, kaabang-abang syempre si Tarah Valencia. Alam naman natin kung paano rumampa ang isang Tarah Valencia at kung paano ito mangabog, styling, everything, beauty ay talagang masasabi ko, wow, di ba? So, Tarah Valencia. Ako para sa akin siguro, magandang gawin ni Tarah Valencia, i-prepare niya ng maigi yung sarili niya. Huwag niya sayangin yung isang taon na ibinigay sa kanya na paghahanda para sa laban niya sa susunod na taon sa Supranational. Potential, yes, totoo naman, potential si Tarah Valencia para sa kompetisyon ng Miss Supranational, lalo na kung yung beauty ang pag-uusapan ay talaga namang may ibubuga ang beauty na meron to. Napakaganda daw neto sa personal and for sure, hahanga sa kanya ang organization. Pero tulad nga ng lagi ko sinasabi, it's not only about beauty, it's about the performance, everything at saka pagiging total package ng isang kandidata. So isama na natin dyan, syempre, yung galawan sa competition, styling na gagawin. For sure naman, di ba? So, kakabog yan. And then, uh, ayun, communication skills. So, alam naman natin si Tarah Valencia, medyo uh, nag-struggle siya pagdating sa communication skills, lalo na yung Miss Universe Philippines. But sana ma-improve niya to na bonggang-bongga para, alam mo yon, mas kumabog. Yes, totoo, nandoon na na pwedeng manalo, pwede talagang makipagkabugan, but depende pa rin kay Tarah Valencia kung paano niya ipapanalo ang Ang competition ng supranational kasi hindi porket maganda ay panalo na, di ba? So, dapat nandoon siya na talagang i-compose niya yung sarili niya as a candidate bilang Miss Supranational candidates. And then, ayun, maghanda lang siya talaga ng todo-todo. So, ang haba ng panahon na ibinigay sa kanya, kaya nandoon yung expectation ng lahat na kakabog talaga siya sa international pageant, sa supranational, di ba? So, yon and good luck. Tignan natin kung ano ang mangyayari kay Tarah Valencia. So, ako, excited ako para dyan and then looking forward kung ano nga ba ang mga paandar at ano nga ba ang gagawin niyang eksena. So, why not, di ba? Mestiza Beauty to at nako, good luck sa atin. And then, bukod kay Tarah Valencia, syempre, ito pa si Cyrille Payumo. Oh my gosh, nakita ko yung photos ni Cyrille Payumo etong lately. Grabe, ang ganda. At saka, ayun, napanood ko din yung video nilang dalawa ni Tarah Valencia. Ay, sabi ko, ang lakas naman nito maka-Miss Charm. So, ayun. So, mukhang ramdam na ramdam ko na ito talaga, kakabog talaga to sa Miss Charm. So, medyo malayo ang mararating nito kasi in terms of pasarela, talagang masasabi ko iba din ang galawan ng Cyrille Payumo plus beauty. Yes, noong Miss Universe Philippines, medyo nakulangan sa kanya yung mga ilang tagahanga kasi nga parang ang feeling nila kulang yung ipinapakitang galawan. Pero ako ha, obserbasyon ko at ang analyst ko dito kay Cyrille Payumo, fit na fit siya para sa Miss Charm sa susunod na taon. Kasi talagang masasabi natin yung height, beauty, plus nandoon kung paano talaga to gumalaw. For sure, magugustuhan to ng Miss Charm Organization. So, ang tanong, makuha kaya ni Cyrille Payumo ang corona? Tulad ng sinasabi ko kay Tarah Valencia, she need to prepare herself para sa kanyang competition. Mahigit isang taon ang hinihintay niya para sa kanyang laban, huwag niya rin sayangin. Alam natin si Cyrille Payumo na medyo nag-struggle talaga to pagdating sa Q and A. Medyo doon siya nahihirapan na itawid talaga yung laban. Pero naniniwala ako na mapaghahandaan niya yan ng bonggang-bongga at mahaba-haba yung panahon na hihintayin niya. So sana i-prepare niya yung sarili niya talaga para alam mo yon, pag dumating siya sa Miss Charm, sure win siya, di ba? So yon. So looking forward din ako dito kay Cyrille Payumo kasi talagang feeling ko si Cyrille ay nako, <laughs> makikipagkabugan to ng bonggang-bongga. Siguro siya yung magbe-break kung halimbawa sa Vietnam gagawin yung pageant, siya yung magbe-break na no, ako na ang mananalo dito, di ba? So, hindi ako naniniwala na, ay nako, sila Vietnam ang priorities ng Vietnam at saka si Indonesia. Ando doon ako na naniniwala ako na nakikita din nila yung galing ng Pilipinas basta mag Penetrate lang sila ng bonggang-bongga. Kasi alam nyo, sa totoo lang, kung ganyan yung pananaw natin, eh bakit naman si ano, Megan Young, saan ba siya nanalo? Sa mismong country ng mga Inggitera, di ba? <laughs> Doon sa Indonesia. At mismong organization ng taga-Indonesia ang talagang hangang-hanga dito kay Megan Young. So tulad ng sinasabi ko lagi, ako para sa akin, kahit anong gawin nilang paghihigpit at nandoon na i-manipulate nila ang kompetisyon, kung talaga ang kandidata o, o kandidata ay magugustuhan nila na maipasok sa semifinals at talagang maaliw sila sa ganda nito, wala tayong magagawa kundi ipanalo to ng bonggang-bongga. So, yon. Naniniwala ako, katulad na lang halimbawa dito kay Miss Malaysia. So, wala talaga silang magawa kasi si Malaysia talaga yung lumulutang na maganda at iba yung vibes, iba yung aura dito sa Miss Charm twenty twenty-four. And then, naniniwala ako na si Cyrille Payumo ay magugustuhan ng organization. Maganda si Cyril. Sino tatanggi sa beauty ni Cyrille Payumo, di ba? So, yon. So, abangan natin yan. Siyempre, abangan din natin si Alexie Brooks dahil isa din to sa mga talagang kaabang-abang, di ba? Sa competition ng international pageant, lalo na alam natin na, oy, makudayan si Alexie at alam ko na talagang challenge sa kanya ngayon ang Miss Eco International kasi sa mga nilalabanan ngayon ng mga taga-Eco, lagi silang first runner-up title. So, tignan natin kung ito nga ba si Alexie Brooks ay magta-title dito sa Miss Eco ngayong April. Oh, di ba? Sa April pa yung laban niya. Bukod dyan, bukod kay Cyril at saka kay Tara Valencia at saka kay Alexie Brooks, may isa pa si Krishnah Gravidez. Ayun talaga, Diyos ko. Ay nako, abangan mo ang laban nito kasi isa din to sa mga promising, di ba, na beauty queen na pwedeng mag-uwi ng international crown mula sa Miss World, o, di ba? So, depende na yan kung ano yung ilalatag niya. Tulad nga ng sinabi ko, kay Kurt Bondat, kaya medyo nakulangan kasi yung lalim ng kwento, ng experience, di ba? So, ngayon, dapat ganun din si ano na mapaghandaan niya ng bonggang-bongga yung laban sa Miss World. Alam naman natin ang Miss World ay beauty with a purpose, <laughs> so, di ba? So, kailangan talaga lagi kang may purpose sa mga ginagawa mo. Hindi yung parang gawa ka lang ng gawa, di ba? So, yon. Kaya abangan mo ang laban ni Miss Krishnah Gravidez. Krishnah Gravidez, ito talaga excited ako dito eh. Ang kanyang pageant ay magaganap sa next year, March. O, oh, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Talagang ando doon na na nakakakaba. So, mauuna si, si Krishna and then susunod si Alexi, tapos susunod si Tara, and then mauhuli na naman si Cyril Payumo. So, medyo mahaba-haba yung preparasyon nila. Kaya dapat mag-prepared, hindi yung pa-easy-easy. Tapos maghahanda na lang kung kailan darating yung competition. So, paghandaan yung mga kakulangan na aspeto na meron sila na ilalaban nila sa competition. Yung halimbawa, com skills, dito ako medyo nag-struggle. So, doon ka tumutok para mas bongga ka pagdating ng competition mo na, di ba? So, yon. Kasi kung magaling ka na sa pasarela, magaling na yung styling mo, huwag kang mag-focus dyan. Mag-focus ka doon sa kakulangan para mas kumabog ka. Kasi kung magfo-focus ka sa pasarela, eh marunong ka naman na magpasarela, eh, ba't ka pa magfo-focus <laughs> dyan? Doon ka naman sa ibang aspeto na kulang ka para mas mapuunan mo yun at maging kompleto ka at maging total package ka kapag dinala ka sa international pageant. Di ba? Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon! So syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!